Tourism Department nakapagtala ng higit sa kanilang target na bilang na international visitors noong nakaraang taon. At Senador Christopher Bong Go nagpaabot po ng pakikiramay sa mga pamilya ng mga biktima ng lindol sa Central Japan. Yan at iba pang Express Balita mula kay Catlea Antonio.
Nakiramay si Senador Christopher Bong Go sa mga biktima ng seven point six magnitude na lindol sa Central Japan noong bagong taon. Gayon din sa limang namatay na crew ng Japanese Coast Guard aircraft sa aksidente kahapon sa Haneda Airport sa Tokyo, Japan. Umaasa si Go na makakabangon din ang Japan sa sunod-sunod na trahedyang ito na tumaon pa sa pagpasok ng bagong taon. Hindi na makakabenepisyo mula sa yellow at blue cards ng Makati City ang mga residente ng Embo. Ito ay matapos i-anunsyo ng lokal na pamahalaan na hindi na ito valid epektibo noong January one. Paso na kasi ang kanilang license to operate kaya kailangan nilang magsara. Samantala, inanunsyo ngayong araw ng lokal na pamahalaan ng Taguig City na pansamantala itong magbibigay ng libreng teleconsultations para sa mga residente ng sampung Embo. Magbibigay ito ng mga libreng medical check-up at referral, gayon din ang prescriptions at laboratory request. Sa mga nais personal na magpakonsulta sa doktor, bukas ang tatlumpu't isang PhilHealth Accredited Health Centers at tatlong Super Health Centers ng Taguig. Lagpas sa inaasahan ang dami ng mga turistang nag-hashtag Love the Philippines nitong twenty twenty-three. Ito ay matapos lumabas sa datos ng Department of Tourism na umabot sa higit five million four hundred fifty thousand ang international visitors ng Pilipinas mula January one hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Umabot naman sa halos four hundred eighty-three billion pesos ang international tourism receipts ng Pilipinas. Mas mataas ng one hundred twenty-five percent kumpara noong twenty twenty-two. At kahit noong twenty nineteen bago pa magkapandemya. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, mas mabilis ngayong nakaka-recover ang ating tourism industry ng higit sa inaasahan. Catlea Antonio para sa Bayan.